Kami kawig kami kami. Ang balay mo nila bala sa ano ba?
Ay, sorry. Hi mga Karakos, maayong aga. Hari naman si Karakos Laylay. So sa subong nga adlaw, sa subong nga adlaw mga Karakos uno, Nobyembre uno, uh, undas mga Karakos. So, kamo bala nakasindi na sa inyong uh, panteon, sa inyong uh, mga yumao. So sa subong nga adlaw mga Karakos, birthday ni uh, Nanay uh, Daping. Yes. So, sa subong nga adlaw, ika fifty. fifty years old, fiftieth ha, ni Nanay Daping, kaga diri sa iya nga munting resto, together sang iya nga balay, ah, may pasurpresa ya sa iya ang iya pinalangga nga utod nga si Ma'am Christina Cartojano. Sa subong nga adlaw ginhambala ni Ma'am Christina si Ma'am Daping nga chill ka lang dira ate. So ikaw ang magulang, ma'am? Yes.
Daw pa.
Ikaw. Pero ikaw is uh, mas uh, older kay Ma'am Christine. Kay siya.
Sundanay kami ito.
Sundanay ka mga do. Ka-sweet nga klase ka sister. Kaya sa subong nga adlaw, uh, kaadlawan sang iya utod, kag ang hambal niya kay ma'am, chill ka lang dila, dira sister, kaya may ara lang ikaw isa ka delivery. Kag ina mga Karakos, ang sorpresa ya sang Racos Grill House. Yes po. Kaga sa subong mga Karakos, ari diri ang uto ang bata ni ma'am, uh, kag together sang iyang uh, apo na. So, uh, wala pa diri sang mga bisita si ma'am, kaya puro panyaga ini siguro kagalin pa sa malayo ang imo nga mga bisita, ma'am, family and friends. So, uh, biskan wala pa diri ang uh, mga friends ni ma'am, si Karakos Laylay, kantahan ni Karakos Laylay si ma'am sang isa ka happy happy birthday. So, mga Karakos, so ma'am together, pwede tani kwaon si
Girl.
Eh,
Si anak, si Subang, kag ang isa ka little anak pagid.
ari di day ka.
So, let's sing happy birthday uh, for your mother, Palangga. So, let's happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One time, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! So, Ma'am, make a wish before you blow your candle. Yay!
Kita na.
So, yes, fifty na, fifty years old na gid. Kaga, mas nagataas ang edad, mas naga kinahanglan, ah, mas damo pa gid nga adventure ang uh, pag uh, atubang mo, ma'am. So, yes, para i-enjoy ang kabuhi. Yes, ma'am. So, ah, uh, do na ano ako, do, do nakibot ako nga sa subong nga adlaw may ara kami sorpresa ya biskan tigkalalag, biskan undas. Kaga ina, syempre ma'am, ah, ano man ina nga okasyon ang upod sang imo nga birthday, ang imo nga birthday is special gid sa subong nga adlaw. Amo gid ang adlaw nga na nabuhi na tawo ikaw sa kalibutan nga ini ang ginhatag ni God sa imo nga kabuhi subong undas nga adlaw. And ah, ang iban siguro dira mga karakos nagakasubo pa o kung na mahilibion pa didto sa patio, pero si ma'am ah, kasadya, happy, yes.
Happy? Yes.
Amo ina, thankful kita dapat sa kabuhi nga ginahatag sang Ginoo para sa aton. Yes, mga karakos. So ma'am, ikaw, ah, ano ang imo nga mahambal, ma'am, una sa imo nga isa ka sorpresa ya nga nabaton sa subong nga adlaw halin sa Racos Grill House?
Ay, thank you, thank you, gid sa sponsor sang akon nga sister. Thank you sa inyo.
Yes, ma'am.
Thank you kay God. Nakalabot sa muni. Thank you, thank you.
Yay! So, ah, together na nga nag-thank you ka na kay sister. Amo na to, ma'am. Amo na lang, amo na lang, ma'am, ang mahambal mo kay Ma'am Christina. Yes.
Bala niyo na na.
Yes. Kaga, balaan na na ni Ma'am Christina kung ano mo man siya kapalangga. Kaya, bilang isa ka utod, like kay Ma'am Christina, I hope nga ako tani baw. Tani may utod man ako pars kay Ma'am Christina.
Nga.
<laughs> Nga ginatagaan man ako sang surprise. Thank you so much, ma'am, sa opportunity man nga ikaw sa subong nga adlaw, tagaan naman kami sang isa ka task para tagaan sang isa ka sorpresa ya kasadya sa imo nga adlaw. Ah, sa kay Ma'am Christina, thank you so much, Ma'am Christina, sa imo nga paghatag sang one deep message para tagaan sang isa ka sorpresa ya sa subong nga adlaw ang imo pinalangga nga utod.
Thank you, gid.
Yes, kaga mga karakos, ari ang aton nga menu, ang food tray sang Racos Grill House.
Sa table ni Ma'am nga laba-laba. So napuno gid sang Racos Grill House tray ang ah, table nga gin-prepare ni Ma'am sa subong nga adlaw. So ah, I hope nga pagasalu-saluhan ini karon Ma'am together sa imong nga family and friends nga maging mabakod pa, maging uh, nami pa ang inyo nga ah, pag-upod sa imo family and friends kag i-enjoy nyo gid ang mga foods sa Racos Grill House. So kamo man mga karakos, kung may ara kamo ah, tagaan sa isa ka sorpresa ya, just leave a message sa aton nga Facebook account po. So ah, ara lang dira always si Karakos Laylay kag syempre ang nagabungad sa inyo perme nga maga-entertain kung ano man ang inyo nga kinahanglan kag ah, maghatag sang isa ka sorpresa ya or whatever it takes nga event. So just leave a message po sa Racos Grill House. Please do like, share po, comment sa aton nga mga videos dira. Subaybayan always eh, biskan ano pa ina, rain or shine nga adlaw, biskan undas pa ina, Christmas o kung ano man da. Guys, book na kamo kay ang Racos Grill House open gid every day. So thank you so much again and again. Thank you so much. Bye-bye. So
Happy birthday, Manang. Mahay lang nga uh, lawas.
Happy birthday, Tita Daping. Ang mahambal ko lang sa inyo, maayo nga lawas kag tani magpalayo sa imong sakit.
Ah, ah, diri.
Happy birthday, Ma'am.